Ay inang, talaga naman. Siya. Nakita nyo guys, ayan.
Alas onse na.
Pang!
Gagawin?
What's up guys? What's up? What's up? Ito nga pala, nag-ihaw tayo ng malaking bangus. Ang ginamit natin ay etong dahon ng saging at yung pinantali natin is yung gitna ng saging na ganon. Yung dahon ng saging, yung gitna niya, matigas na parte doon. Yun yung pinantali natin. So yan, um, naano na siya, nadurog-durog na yung kanyang
Mm-mm.
Lima yan, ano ko na yan.
dahon ng saging. Di tayo gumamit ng foil kasi naubos ko na. De, joke lang. Ano lang, um, tawag dito, nautal na tayo na, na. Nabanggit lang yung foil, nautal na tayo guys.
Ay, reklamo kayo.
Mas iba kasi yung lasa niya kapag ka dahon ng saging yung ginamit mo. Tapos, ayan, pansin nyo parang sunog-sunog. Hindi siya guys sunog yan. Mukha lang siya sunog-sunog pero kaliskis kasi hindi man magaga, hindi man makakain yan. Pero yan yung kasarapan talaga na alam mo lutong-luto. Yan guys. Yan, mas masarap yan kasi ano eh, parang may dagdag aroma yung dahon ng saging kumpara dun sa may foil.
Matagal pa ba rin yan?
Tsaka mas luto siya. Nakita nyo guys, ayan.
Alas onse na.
Pang!
Gagawin?
Nabiling na natin siya. Bale, ang nilagay natin dyan guys is ah, wala tayong bawang. Yun talaga ang pinaka gustong gusto kong nilalagay sa mga pampalasa ko or para magkaroon ng lasa is bawang. Kaso wala tayong bawang, naubusan. Nilagay ko lang dyan ay lemon, um, kamatis, sibuyas, at saka um, betchin, paminta, asin. Tapos hinugasan ko na siya sa suka at asin bago yan para mawalay lansa. Tsaka nilagyan natin siya ng lemon. Yan guys, pinasok din natin sa loob yung lemon. Yung pinagpigaan ng lemon. So yun guys, ang init na ng cellphone ko. Yung ulo talaga mahirap lutuin dyan eh, no? Pero gagawin na lang natin dyan yung ulo na yan. Tatapasin natin yan, pipirito natin yan or lalagay natin sa bulanglang. Tsaka yung buntot. Pambulanglang yan guys, bulanglang. Ay nabraw ba? Ay inang, talaga naman. Pang, eh no. Hmm, tara.
Ay, nako, Regino. Anong oras pa tayo kakain?
Eh, kain na na.
Tsura na naman Alright.
So ayan guys sila, naghihintay ko.
Alright. Oh, Diyos ko. Eh, ba't di tinanggal yung karton?
Pang! Hmm, yan.
Regino, ba't di tinanggal yung karton?
Kain na na. Di na.
Hmm?
Hmm, tapon mo sa gilid-gilid. Yan kainaman sa kapag ka nakaano ka lang.
Regino, kabalahuraan.
Sa gilid-gilid lang tapon, okay na yan.
Naku po! Anong sa gilid-gilid ang kalokohan mo?
Kain na na, kain na na, kain na na! Woohoo! Woohoo! Let's go! Let's go!
So ayan guys, tapos na kami magdasal. Kakain na tayo guys. Let's go! So ayan na, ito nga pala ay cravings ni Papa yan. Kaya tayo na ganyan. Pang, look at that, look at that.
Susunod ang mahal na hari. Hmm, Diyos ko, ba't binuka pang ganun?
Mm, grabe na.
Huwag mo naman Regine bukahin ganyan.
Grabe na.
Ah, walang ganun.
Anong sabi ng Jollibee dyan?
Huwag mo nang bukahin.
Eh bakit? Paano kakainin yan?
Ganyan lang, o kukurot ka lang na ganun.
Ay, lechon na eh!
Mm.
Kain na na! Ingay mo naman.
Tatay sa ano, yung, yung nagmumukbang na matandang ano, puro ano gulay.
Tayo.
Tapos yung pusa, iyak na iyak na gano'n.
Um, naluto ba? Luto! Ayan o. Hmm. Ang kainaman kapag ka bantay sarado. So may lakad tayo ng oras. Sarap ng sausawan. And guys, mas sumasarap yung sausawan guys kapag ka ganyan. Pagka sumausaw ka, lubog lahat ng daliri mo.
<laughs>
Habang tumatagal yun guys, iba-ibang daliri na yung nandyan, mas sumasarap yan.
Mm, mm, mm.
Mm. <laughs> Yung maririnig ko pang gano'n, ay gana!
Mm, nako.
Sinipon sa may bangos, ano?
Ito sa anghang. Pinatay niya ba yung baga?
Mm-mm. Pati yung puso at saka ano, atay. Hindi ko na kasi namin ano dyan eh. Laman loob. Hindi ako sasarapan sa may sa, sa laman loob ng ano. Sarap, grabe.
Ganang ihaw ang gusto ko. Ayoko nung may cheese-cheese pang ganun.
Anghang! Petis nga yan.
Hilaw-hilaw.
Minamadali nyo lang kasi luto.
Lagi mo si ano, ate mo. Kain na kama ate.
Ay, ito
Ate mo. Favorite niya yun.
favorite niya na, favorite niya pulutan.
Hindi, ulam. Wala, saka, wala ka na kamo kain naman din si Erickson na lang at saka si
Emon.
Emo. Pag lumuwas pa si Emo.
Ang natira sa napakalaking ano ko, bangus.
Sabi ko kay Captain. Kaliwa! Kanan. Kaliwa! <laughs> Ano, minto, sumarating sa akin.
Eh, kaya siguro, kakagago ka ba? Kaya siguro sa'yo.
Busog ang mga pamilya. Mm. Taob, tatungan na tira.
Hmm, totoo nga tayo. Eh, tagal mo sunog yung sinaing mo.
Ay, ganun ba? Sige guys, maraming salamat. Solve. Sarap, nagustuhan nila. Papa, paborito ni Papa, no?
Ganyan na gusto ko inihaw na bangos, hindi yung may dugo-dugo pang malabsak na malabsak.